Good morning, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. Ayun, nasa mabuti po kayong kalagayan. Today is Thursday. Ano ba ngayon? Thursday. Uh, April tenth po. Last, last night wala po, Wednesday kasi. Parang ako ay buma, unti-unti bumabalik na po. Monday, Tuesday, Thursday, Friday. Eh, depende kung baka busy po. Alam niyo naman na kami nag, nag, ano, nagkukumpuni na, ay kami mag-move out na, malapit-lapit na mga babayan ko. Mga babayan ko, yung hearing last, kailan ba yon? Yung April eight, mga babayan ko. Ito mga babayan, nakikita niyo yung photo niya, si Joie Cruz po yan. Uh, vlogger po siya. Pumunta kayo sa ano niya, sa channel niya po, uh, Joie Cruz, sa YouTube po. Magaling na vlogger po ito, taga Bulacan po ito mga babayan ko. Talagang nag-face off po sila ni Congressman, ano, uh, sino ba pangalan? Si Benny Abante. In fairness kay Congressman Abante, medyo okay naman yung mga tanong niya. Ang observation ko, parehong tama sila po. Parehong tama si Joie Cruz at saka si Congressman Abante. Kasi nagtatanungan eh. Nagtatanong si Congressman Abante, legit naman ang tanong niya. Sumasagot naman si Joie Cruz, legit naman ang mga pahayag niya. Kasi demokrasyang bansa tayo mga babayan ko eh. Pero medyo nagkakainitan, buti na lang hindi siya, ang alam ko, oras na magkamali si Miss Joie Cruz, iko-contempt niya mga babayan ko. Pero magaling po siyang sumagot mga babayan ko. In-invoke niya po yung freedom of speech. Mga kababayan ko, inuulit ko yung mga nakaraan ng vlog ko maraming beses na. Ikaw ang nanonood dyan, mga kaibigan ko dyan. Pag ikaw ay merong reklamo sa gobyerno natin, pwede kang magsalita. Freedom of speech nga eh, freedom of expression eh. Oh, wala, hindi absolute ang freedom of, ano, of expression, freedom of speech mga kababayan ko ha. May pananagutan ka just in case lang na medyo nag-over the board ka. Depende na lang kung yung ang tinira mo is ay ang pribadong tao or mas maganda mga kababayan ko, yung public official, kasi wag silang maging dap, wag, wag silang wag silang dapat maging onion skin, yung maging balat sibuyas. Pag binabatikos sila, eh, dapat sumagot sila agad. Hindi yung titirahin mo rin. O, sa bagay, karapatan nila. Pero ito yung konting discussion nila. Ito na.
Oo. Gusto ko lang po talaga, alam nyo, sa totoo lang, marami po akong naka, natatanggap na bashing eh.
Ayan. Mm-hmm.
Hindi ko pinapansin.
Okay.
Hindi ko pinapansin yon. Katulad ni uh, Kabayan, hindi ako naiinsulto, hindi ako nababagabag, hindi ko pinapansin, eh wala namang katotohanan yun eh. Ano? Kaya hindi ko pinapansin yan.
Mga titos, mga titas, si Be- Benny Abante, Baptist po yan, pastor po yan. Pastor po siya. May okay naman yun eh. Igalang natin kung anong religion niya.
Alright. Ngayon, ang gusto ko lang pong sabihin kay Miss Joie Cruz, ha?
Okay?
In one of your blogs in YouTube, you directed this statement sa akin.
Mm-hmm.
No? Akin mismo. Unang-una, hindi naman, hindi, hindi naman kita kilala.
Mm-hmm.
Hindi naman kita kaaway. Wala naman akong ginawang masama sa'yo. Tama ba ako, Mister
Pero, Congressman Abante, kilala ka namin as a public official. Pero yung private life mo, ah, hindi na namin alam yan. Kasi, privado naman yun eh. In fairness naman sa'yo.
Meron po ba akong ginawang masama sa inyo?
There is no personal action towards me, uh, Mister Chair.
Kaya nga, tayo, kaya nga, Mister Chair, sagutin mo lang ako. Meron po ba akong ginawa masama sa inyo? Tunayan niyo yan, ha? Pangalawa, hindi niyo ako kilala. Tama ba, Mister Miss Joie Cruz? You do not know me personally.
Correct, Mister Chair.
Ang galing sumagot.
And Mister Chair, I do not even know Miss Jo- Joie Cruz personally. But you made a statement against me. O ito, babasahin ko ha. O, ang sabi mo, ganito, Kong Abante, pasweldohan ka ng...
Mm-hmm. Oh, may tao lang mga <laughs> kababayan ko, sorry ah. Namili si Commander eh. O, ito rin natin ah.
Tinawag mo akong gago.
Ay.
O, bakit? Ba't mo ginawa sa akin yun?
Mm-hmm.
Ah, gusto mo ba akong umiyak ngayon sa'yo? Sabihin mo, ba't mo ginawa sa akin yun?
<laughs>
Bakit mo ako tinawag na gago?
Actually, ang G A G O, <laughs> hindi naman mura yung mga kababayan ko para expression ng sa isang tao na G A G O ka ba?
Bakit po, Mister Chair? Please, yes.
Uh, Mister Chair, and I think um, it is already established that we do not know each other personally.
Ano po yung pakilakas nga po?
Mm-hmm.
Hello, uh, Mister Chair?
Mm.
Mister Chair, okay.
Mm.
I think it is already established that we do not know each other personally.
Okay.
Therefore, the statement was mentioned, was uh, said based in a not uh, personal way, but it is an observation of uh,
Mm-hmm.
Oh, yeah, Mister Chair, meron ka pang salita.
my reaction on the.
Your observation is that I'm gago?
Bunso ko.
Is that your observation?
<laughs>
This pertains to the uh, uh, the public function as as I perceive it, Mister Chair.
No, your uh, public what?
Public action, Mister Chair.
Public action. So you mean that is the public that is actually telling me that I'm gago? Or it is,
<laughs>
No, Mister Chair, the statement came from me.
is it you? Let me ask you, Mister Chair, is it you?
Hmm.
Yes, Mister Chair.
So you, you were the, you were the one that said that, right?
Yes, Mister Chair.
Correct, Mister Chair.
Ayun. Pero hindi mo ko kilala.
Ayun.
Wala akong ginawa masama sa'yo.
Hindi po.
Yes, Mister Chair, it is already
What is your right
Alam mo mga kababayan ko, mayroon pa nga ito talagang pini P U T A talaga. Yung mga C B B M, pini-P U T A. Ako, ako hindi ako nanggagaya mga kababayan ko. Iba ang porte ko eh. Alam niyo kung magmumura ako, Diyos ko, champion ako sa mga ganyanan. Depende na lang kung talagang kung anong sitwasyon. Pero yung pag magbablog ako, hindi ko ginagawa talaga. Maybe siguro Tan G A, mga ganyan.
to tell me that I'm gago?
Um, because I am a citizen of
What
Mm-hmm.
the, the Philippines,
is your right to tell me I'm gago?
Please.
that is part of my freedom of speech, Mister Chair.
Oh, is that right?
Ayun!
Yes, Mister Chair.
So your freedom of speech is to, to, to tell a person that he is gago?
Not...
Freedom of speech ba yan?
<laughs>
My freedom of speech, part of my freedom of speech is to react
Bay, ang galing mo.
No, tinan mo.
on the action of a public official.
Ang galing mo. Ito pa, sinabi
Ayan, yung nakaraan na vlog ko mga kababayan ko, sabi ko sa kanila, hindi ba nadali sila M J Quiambao, saka Krizette Chu, at saka si Sir Mark Lopez. Nag-apologize sila. Pero ito si Joey, naghanda po siya mga kababayan ko. Kudos kay Joey.
in another post, ito sirahin mo. Pero, alam mo, ah, kaya tayo nagmi-meeting dito.
Mm-hmm.
Marami na yung mention ko ito, no? Pero sa totoo lang,
Sorry po sa aking suot ha. Eh, mainit po eh. Sorry po, sorry po.
ah, hindi ko pinansin niya. Matagal na yan eh.
Mm-hmm.
Di ba? Hindi ko pinansin niya. Ito, ha? Ang sabi mo, you know, Cong Benny Abante, I can find all of this.
Meron,
Isasampal ko ito
medyo may F U C K yun eh. Ah, uh, eh, eh, ano natin? I-forward.
kung mukha mo. Ibig sabihin?
Huwag lang magpakita ng kagaspangan para hindi makita ng publiko.
Ah, yes, Your Honor, Mister Chairman. Yun lang po.
Ayan.
Kasi kung magpapakita tayo ng kagaspangan at makikita ng publiko yung hindi na aayon na kilos ng isang ah, public official, eh talagang makikita po tayo.
Ano na yan? Eh, tapusin na natin to. Medyo, hindi naman mahaba ah.
At yun
Ikagaspangan mga babayan ko, maging natural naman, mga maging puro naman ang mga mababatas natin. Siguro yung pag-uugali nila. Pero nakita ko dito sa hearing na to, naging firm sila. Sila, yung sino dyan, yung chairman si Johnny Pimentel, magaling. Talagang balanse siya.
Si Congressman Abante, hmm, balanse rin po siya mga kababayan ko, eh, kasi karapatan man din niya. O bakit mo akong tinawag na G A G O? O magaling naman sumagot si Joey. May, ang problema lang mga kababayan ko, may kinontempt mga kababayan ko eh. Si Mister Celis, si Doc Bad Baduy, si Mike Lopez kinontempt na mga kababayan kasi hindi pumunta eh. At saka parang nag-comment po siya na pinagbabawal pala yan. Pag umating ka ng hearing and then binatikos mo yung mga nakaraan hearing eh, maaari kang makontempt mga kababayan ko. Balik tayo doon sinabi ni Agent Morales ha. Huwag naman tayo magpapakita yung mga magbabatas natin ng kagaspangan bilang isang mambabatas. Hindi, hindi ko nilalat mga kababayan ko. Oh, ito, katulad na lang ito mga kababayan ko. Yung ibang mga mambabatas natin na dati nagji-jeep lang, nagta-tricycle. Ngayon po, may artista ba na? O, itago natin sa pangalan Congresswoman Quimbo. Tinitira po siya ng mga tao ngayon kasi grabe yung ano niya, yung vanity niya, yung mga damit niya, and then the wristwatch, may artista ba nga, and then hindi basta-basta mga sapatos, mga signature, and then may mga signature bag siya na dinadala sa pag naghihiring siya. Eh medyo maging ano naman kayo, maging huwag naman ipapakita sa mga tao na eh dati-dati ang sinusuot mo lang na na wristwatch is mumurahin lang eh. Okay na siguro yung Seiko. Yung mga bag mo, mga Leonardo lang, kapangalan pa ng <laughs> tatay ko. Ngayon mga babayan ko, mga L V, lumang bag ang mga dinadala mo. O mga Chanel pa, mga ganyan. At saka ano ba yung bag na yun? Yung bag ng asawa ni Manny Pacquiao, mamahalin din yun eh. Di ba? Kaya maging puro naman tayo. Tsaka yung pag-uugali ng mga ibang, kasi minsan sumisigaw yung mga congressman natin dyan eh. Bagay siguro yun ang forte nila. At, at, at ang maganda nito mga kababayan ko, parang nilapitan ni Cong Abante si, I think si Joey or si Krizette Cruz, parang uh, nag, ano, nag, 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 ano, nag-make up sila. Actually, si Congressman Abante naman, okay naman itong mambabatas to kasi dito lang sa Tricom, ah, sa Quadcom, napakahigpit ni Congressman Abante at saka may ibang mga mambabatas dyan. Kaya siguro, siguro nadala rin siya, tinawag siyang G A G O, o karap, oh, sin, karap, ang sabi ni Congressman Abante, violate mo nga aking karapatan. Sinabi kay Joey. At sabi naman ni Joey, Sir, Mister Congressman Abante, this is my freedom of speech, my free expression. Tama naman din yan, mga kababayan ko. O kaya, ano na lang siguro, eh kailangan siguro yung mga mambabatas natin, mapasenador ka, congressman, mayor, gobernador ka. Saan ba nanggaling ang kapangyarihan nyo?
Di ba, sa taong bayan. Kung wala yung boto ng mga taong bayan, hindi kayo mananalo dyan, hindi kayo uupo dyan. O sana siguro, eh, sinasabi pa ng Congressman Abante, Abante na, huwag mo na ako ibabash ha. O sabi ni Joey, tingnan natin. No? Hindi, at least siguro, nagkakaroon na ng harmony sila mga babae. Pero siguro, pag may mga maling ginagawa, siguro mga mambabatas natin, ay karapatan natin mga kababayan ko na batikusin sila. At pag may tama naman ang ginagawa, ang mga mambabatas natin, ultimo si Marcos, pag may ginawang maganda yan, eh, siyempre pupurihin natin. Ang problema kay Marcos po ay, asan na ba siya ngayon? Sa July, tatlong taon na po siya. Asan na yung pabahay? May pabahay pa ba? I-correct niyo ako ha. Sabi niya, one million houses per year. Nakaka one hundred fifty thousand pa lang po. Dapat six million. O, tatlong taon na lang si Makoy. O, paano yan mga kababayan ko? O, yun na lang mga kababayan ko. Medyo, hindi ko na kung napahaba ito or ano. Pag, kung vlogger kayo, sige, magsalita kayo kung anong gusto niyo po. Basta bantayan niyo lang yung hanay niyo. Medyo control yourself. Pero karapatan naman din ng mga ibang vlogger na yung profanity, yung magmumura ka. Kasi sinabi yan ng Supreme Court na pwede kang magmura dahil sa frustration yun, dahil sa galit. Galit ng taong bayan, ba't ganitong gobyerno natin, P I P, I P, mga ganun-ganon, di ba? O karapatan na rin. May mga ibang vlogger naman, mga hindi naman nagmumura, talagang straight to the point sila. Pero itong si, si Miss Joie Cruz, magmura man siya o wala, ano, saludo pa rin ako. Napakatapang niya. Talagang hindi siya nagpatinag mga kababayan ko. Yung mga mambabatas natin, si Congressman Benny Abante, eh, kudos din sa'yo kasi nilapitan mo yung mga, ano, eh, yung mga vlogger eh. Sa bagay siguro pag dinisrespect ka, siyempre magagalit ka naman din eh. Pero igalang din nyo mga kababayan ko, yung mga mambabatas natin, yung free speech natin po. Kami na po ang, kami na po ang bahala po kung sakali man kami nagkamali or naapakan namin ang mga ibang mga mambabatas dyan, o di sagot agad para kung pwede mag-a-apologize kami kung may mali ang sinabi namin. Kasi nagkokomentaryo lang po kami. Hindi po kami fake news po. Minsan nagko-correct din po kami ng mga balitang kasulat, katulad ng mga mainstream media. Hindi kumpleto magbalita. Di ba? Kaya ano lang tayo, eh, two-way traffic. Pagbigyan nyo kami makipagsalita at kayo, pagbibigyan namin kayo makasagot. Right to reply nga, di ba? Kunyari, binatikos ko ng isang mambabatas. O may karapatan yung isang mambabatas na sumagot din sa sa aking komentaryo kung ay mali si congressman, ay mali si senador, ay mali si mayor. Right to reply ang tawag doon mga kababayan ko. Ba? Kaya kayo, yung mga nanonood dyan, mag-vlog kayo. Kung may reklamo kayo sa mayor nyo, sige.
Eh, ano nyo, isiwalat nyo kung anong magkakamali nila. O, shoutout muna tayo sa Ate Ruby Vlog, si Bib, si Cherry, si Oxy, si Michi, si Jane Barona Vlog, si Sinjin Vlog Official, si Doc Juday, Mama Lynn Official, sino pa ba? Nani Eva, si Giovanni Motorista, sino pa ba? Si Kim, si Smiley, si Kapango Vlog, Jane, na ano na kita, no? Si Smayang, oh yan, bumalik na ako. Unti-unti bumabalik ako. Sino pa ba dyan? Sila Evelyn Official. Pasensya na, hindi ko na makalimutan. Pero, siyempre, friend kita eh. Taga Macau si Evelyn Official, si Ehard Purple, sino pa ba? Si Eldong, si Rebs. Si Rebs, babalik din ako sa inyo ha. Medyo ako'y busy lang dahil ako'y nagkukumpuni ng mga aking mga, alam niyo na. O kung sino man nakalimutan ko dyan, pasensya na. Si Beth Pilapil, Smiley, meron na, no? Si Mirna Alcantara, bagong kong kaibigan. Sino pa ba? Sino pa ba? Ah, si Glenn, si si Simply Grace, mga kababayan ko. Paki-subscribe lang po at saka paki-like lang po ah. Medyo bumababa ano kasi halos tatlong buwan akong hindi nag-vlog mga kababayan kasi alam niyo na yung nangyari sa akin ha. Maraming salamat po at mag-iingat po kayo. Uh, Joey Cruz, uh, salute to you ha. Tuloy-tuloy lang. At saka may ibang vloggers dyan. Salamat po, ingat. Bye.